Pagtitiyak ng Transportation Department, nakahanda ang 2.5 billion peso fuel subsidy program sakaling magpatuloy ang pagsipa ng presyo ng produktong petrolyo. Nakaangkla yan sa halaga ng krudo sa pandaigdigang merkado. Tinutukan yan ni Business News anchor Lois Calderon. Lois, ano ang ating weekly digit?
Salamat, Menchu. Ito na nga ang ating weekly digit. 80. Mahigit $80 kada bariles ng Dubai crude oil. Yan ang trigger price na itinakda ng Malacañang para magbigay ng ayuda sa mga tsuper at operator. Ayon sa batas, dapat tatlong magkakasunod na buwan pumapalo sa higit $80 ang Dubai crude bago mag-release ng fuel subsidy. Pero base sa datos, halos $75 per barrel lang ang two-week high ng Dubai simula nang sumiklab ang alitan sa pagitan ng Israel at Iran. At ngayong linggo, bumaba pa sa $69 per barrel ang presyuhan bunsod ng ceasefire sa pagitan ng Israel at Iran na inanunsyo ni US President Donald Trump na nagpahupa ng tensyon sa rehiyon. Bagay na binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos.
The price of oil has not gone up. So we do not need to talk about the subsidy yet.
Menchu, bagamat bumagsak na ang presyo sa pandaigdigang merkado, tuloy pa din ng pangalawang fuel price hike ngayong Huwebes. Pero ayon sa initial data, inaasahan naman raw na may rollback na sa susunod na linggo.
Pero Lois, higit ₱5 ang taas presyo sumatotal mula Martes at Huwebes ngayong linggo sa mga gasolinahan. Bakit nga ba sumusunod ang Pilipinas sa presyo ng pandaigdigang merkado?
Halos lahat kasi ng oil requirements ng bansa inaangkat. Ayon sa Department of Energy, mula sa Middle East ang inaangkat na langis. Kalahati niyan galing sa Saudi Arabia, yung iba galing sa United Arab Emirates at Iraq. Para sa Asia, Dubai crude ang basehan ng presyo. Sa Amerika, West Texas Intermediate at sa Europe at Africa, Brent crude naman.
Langis pa naman ang nagpapagulong ng industriya, no? Pero buti na lang may ceasefire sa pagitan ng Israel at Iran. Pero kung tumaas pa ang presyo ng langis bukod sa pump prices, ano pa ang epekto nito sa consumer at mga negosyante?
Yung emerging trend ng global oil prices pasok pa din sa forecast ng economic team ni Pangulong Marcos na $60 to $80 per barrel noong ginawa nila yung taunang budget, pati yung epekto nito sa inflation o presyo ng bilihin. Pero ayon sa British Chamber of Commerce, pag tumaas ang inflation, tataas ang interes sa pautang, mahihirapan silang umutang para lumago ang negosyo.
Those interest rate cuts are important to continue to keep the economy growing and to allow companies to obviously reduce their borrowing costs.
Kaya Menchu, hihintayin natin ang susunod na galaw ng Bangko Sentral ukol sa borrowing cost o interest sa pautang. At yan ang Weekly Digit ngayong linggo.
Maraming salamat, Lois Calderon.